Nabalahaw na tayo.
Yun nga eh.
Tama ba itong dinaanan natin? Gubat na to eh. Wala na yung dumadaan dito eh. Wala na yata.
Ano ba to? Ano? Hanap tayo ng tulong?
Tara, saan ba tayo pupunta?
Sige, sige, sandali ah.
Pinapunta tayo dito kanina ng GPS.
Yung bag mo, di mo na dadalhin?
Huwag na. Siguro naman meron dyan sa baba.
Oo nga eh.
Daan.
Ewan ko. Ano? Tara.
Eh, gubat kasi.
Kaya mo ah. Baka madulas ka.
Okay lang. Panglupa kasi ito yung sapatos ko.
Oo nga. <laughs>
Hindi siya pang ano, pang madulas.
Pang presentation yan eh.
Kaya nga eh.
Baka nga malate na tayo dun sa presentation mo.
Late na yata ako eh.
Kaya mo bilisan? Tara, tara.
3 na yata, 3.
Dito lang.
Saan tayo? Daming lamok.
Oo nga eh. Pasensya na lang ha. Nagka-problema ka tuloy dahil sa akin.
Walang kaso, Sir Albert. Hindi niyo naman po kasalanan yun eh. <sighs>
I'm sorry, the subscriber cannot be reached. I'm sorry, the subscriber cannot be reached. Please try. I'm sorry, the subscriber cannot be reached. Please.
Siya makontak? Ano nangyari doon?
Sino? Si Rambo? Eh, baka naman nawalan lang ng signal kasi medyo liblib yung pinuntahan niya eh.
Alam mo, mahal, simula nung naging barangay captain si Rambo, hindi na nawala yung pag-aalala ko sa kanya. Ay, hindi naman dapat.
Alam mo, hindi kita masisisi. Ang dami na rin kasi masamang nangyari kay Rambo. Kaya yun, hindi naman natin maiwasan mag-alala. Halika, kain na tayo. Huwag kang mag-alala kasi tatawag naman yun.
Rambo! Rambo!